Guys, good morning po. May alaga po akong bata. Yung mga anak ko, yung apat tulog pa. Siya lang yung gising. Naglugaw ako, pinakain ko siya ng lugaw. Naghang siya, mamaya hintayin mo. Hintayin mo, lagot ka kay Ate Teyang yung tablet niya, naghahang. Hintayin mo siya. Yan, ayan, gumana na. Yan, ang kulit. Pinakain ko siya ng lugaw. Ayan, matatapos na siyang kumain ng lugaw, guys. Mamaya-maya magbaba na kami ng gamit. Yung mga damit namin, yung ibang ano nasa taas. Marami kaming sinampay sa loob. Umuulan kasi. Ayun siya, oh. Nandun sa higaan nila Teyang. Nandun siya nagtatablet. Mamaya-maya ihatid ko na siya sa kanila. Kay busy na kami mamaya. Good morning po. Bye-bye. Good morning po sa inyong lahat.